Ayan, unboxing. Charis. Ayan, unboxing. Coffee. Meron to sa Pinas. Also known as Lucky Day. Dalawa.
Hmm.
And then, banana. Banana. And then, wheat bread. Whole wheat bread. Para pag nagutom. Hindi ako bumili ng palaman. <coughs> Kasi matamis. Toothbrush. And zero sugar energy drink. Ayan.
Hmm.
So cold. And, ayan, ito na pala. Gatas. Diyan. Bear Brand. With Ginkgo biloba. Charis, hindi ko alam. Parang basic Bear Brand to. Kasi yung isa with honey. So, hindi natin chinus yun. That's all. Yun lang. seven eleven haul. Charis. <laughs> seven eleven Bangkok haul.
Ano yung plastic? May plastic pa sa kanila?
May plastic sila eh. Oo, oh, may plastic sila. Which might be useful sa mga susunod na araw. Ayan. Gusto kong i-taste yung banana. This is
Ano?
fourteen baht.
Ilan sa Pilipinas yung pag
Basta hindi pa ako nagko-convert.
Yan.
<laughs> Mahirap mag-convert. Every time mag-convert ka. Pero parang ano siya. Hong Kong.
Magkano ba? Magkano ba one box yan? Pag sa ano?
Hindi ko alam.
Piso? Piso din?
Basta parang ano to. fourteen baht. twenty-two pesos. twenty-three. Dalawa na. Diba?
Yung dalawa, dalawa ba?
Dalawang saging, twenty-three pesos.
Mahal.
Lo. Parang siyang Cavendish eh, yung Cavendish banana sa seven eleven.
twenty-five dito isang twenty-five dito isang kilo.
Ikaw kaya magtanim ng saging. Hmm, tawa ka ngayon.
Oh, nagtatanim kaya ako ng saging.
Gagi. Walang bastos mo. Ay, maganda yung ano niyo, walang masyadong black. Parang fake banana. Lasang lakatan. Magkain na ako kasi inom ako ng gamot na isa. Ay, hindi. Mag-eleven na ba? Magti ten? ten pa lang.
Ito na.
So, one hour pa ako. Ayun na namin maglakad.
Hmm?
Dapat mag-M R T.
Hmm.
Hindi, yun ang nilalakad namin. Tapos, bukod doon, ang dami na naming bit-bit na mga pinamili. So, mabigat na din kahit mga damit-damit yan. Kasi ako, anim. And then, ewan ko, may mga bini, ay, yung ano pa, anim na shirt, dalawang elephant pants, tatlong bag. Yun lang naman, pero mabigat na. And then, milk. Of course.
Saan yung toothbrush ko?
Ito sis. Ang ganda. Ay, ano naman kayo inumin mo?
Ay, inumin ko nga pala.
Ano yan?
Ano? Um,
Energy nakalagay.
ah, zero sugar.
Baka energy drink ka. Ito. May energy nakalagay. Hindi ka makatulog. Bukas na kaya.
Ano, hindi ko maintindihan.
Ako din eh. Puro pansit canton.
Gets.
With collagen. Zero sugar with ah, energy ready.
Pero, energy drink siya.
Amoy laing.
Pwede na. Bukas na.
Bukas na yan. Ano yun sabi mo?
Noel, may ano tayo? Pagkain. Ah, may tinapay.
Dok, may tinapay dito.
May milk. May, may tinapay ulit.
Hindi kami bumiling palaman, babe, kasi ano, gusto ko sana yung orange marjolein.
Pwede akong saging. Naglobo na.
Oo.
Kaya lang, ang tamis. Kasi asukal lang yun saka orange. Orange jam. Hindi ako bumili. Tuna sana. Kaya lang pag tuna, wala kaming kutsara, wala kaming
Okay.
paglalagyan after. Eh, hindi naman yun mauubos.
Go. Go. Sorry, maingay.
Go lang.
Ito yung
Go lang. Magaganyan din ako. Pag tulog ka na. <laughs>
Ng brain.
Ba't ang aga niyo umuwi?
Oo nga, aga. Alas diyes na.
No.
Pagod na kami.
Wala bang nightlife?
Wala. Ikaw pa talaga nagtanong ng nightlife, ha? Kala mo talaga. Tawa ka ngayon.